Hello guys, what's up, what's up? For today's video, check natin itong ating busina kasi hindi umaandar. So buksan natin ito guys. So dito, tanggalin muna natin itong screw. At uh, first time pa ito siya bubuksan. So let's go. Ito pa isa guys, tanggalin din natin. So ito guys, dalawa to, itago natin to. Baka mawala. So ito na siya ngayon guys, punong-puno ng dumi. Paano to tanggalin? Wait lang, tatanggalin natin. Hmm. Tanggal na. Ilalim itong ano. Tingnan nyo, mechanism ng horn ng busina. So pwede tayong gumamit ng W D forty. So sprayhan na natin. Isalin na din natin ang ibang bahagi. Ibabad muna natin sa ano, ng ilang minuto.
A few moments later.
So sa paglinis ito guys, itong mga sulok-sulok, pwede tayong gumamit ng uh, cotton buds para oops, ma-access natin yung mga kasulok-sulukan. Yan o. So since minsan na ito mabuksan, linisin na lang din natin yung ibang parts.
So yan, so pwede natin babalikan yan mamaya. So ngayon gagawin natin, gamit tayo ng konting liha. Ito mas maganda, no? one thousand grit. So ito, ito lang yung meron tayo. Papaliitin natin ganyan. Tapos lalagay natin sa gitna ang dalawa. Tapos pihitin natin. Yan, press natin to. Tapos hilain natin. Yan. Dahan-dahan lang kasi makapal ang grano ng ating ano. Yan. Ipit, tapos hila. Ipit, yan. Yan o. So punasan lang natin yung mga sobra na W D forty. Yan, so kung medyo okay na, testing natin kung gumagana na ba siya ng smooth. Ito guys, moment of truth. Tapos, ito na. Uy, lakas ah. Oh. Oh. So yan guys, nakabit na natin ulit ang ating left hand switch, no? So gumana na din kanina yung ano natin, busina. So isa pa nga, try natin. Iyan. Ting. So hanggang dito lang video natin sa ngayon guys. Ride safe and God bless us all.